Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Ano ang panlilinlang ko, ah, attorney?
Yung po yatang speech nyo dun sa speech.
Hindi pa yata-yata. Kailangan siguruhin mo. Nagsalita ko doon. Anong parte ng speech ko ang nilinlang ko ang mamamayang Pilipino? Na ikaw ay abogado pa rin, kagaya na sinasabi mo, nagtuturo ka pa sa isang reputableng institusyon. Hindi ka, hindi ka karapat dapat na abogado eh. Hindi, hindi ka dapat magturo sa Ateneo. Kaya naman kitang idemanda pero hindi na kita pagtityagaan eh. Kung ikaw lang. O total, hindi na siya makakibo, Mister Chair. Tatigilan ko na siya. Anong pangalan ng nagano niya? Attorney?
Attorney Ricky.
Hindi, tungkol lang sa sinasabi yung doktrina kanina. Attorney, abogado ka pala na nagtuturo sa Ateneo. At sinasabi mo, ang diferensya ng uh, private sa public figure, pagka public figure ay hindi basta-basta. Kahit nabirahin mo, parang may lisensya ka na, parang gano'n sinasabi mo. Pero pag private, talagang kinakailangan may malis ka agad yun. Siguradong. Kaya lang nung ikaw ay nag-vlog, ito yung title ng vlog mo sa akin eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Ano ang panlilinlang ko, ah, attorney? Public figure ako, pero kailangan malaman ko sapagkat dito lang may malis ka na eh. Una, hindi mo ako kilala, ikaw hindi rin kita kilala. Pero dito lang ha, sa title na title pa lang, huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Attorney, kahit kailan wala akong nilinlang na mamamayan ng Pilipinas. Wala kang karapatan na akusahan mo ako ng ganito. Kung ang pinag-uusapan ay gusto mo lang mainformahan ng mga nagpa-follow sa'yo kung sino-sinong maraming nagpa-follow. Pwede mo ba sagutin ito muna? Ano yung panlilinlang na sinasabi mo rito?
Ah, marami na po kasi akong naging ano, hindi ko ano yung ano yung particular na
Ito eh, pakikita ko sa'yo, ayan oh.
I- i- hindi ah, hindi ko po alam kung anong particular doon na, na yes po, ako pong ano.
Attorney, gumawa ka ng vlog. Responsibilidad mo sa public ito, lalong-lalo na yung naniniwala sa'yo. Hindi ko mani-, hindi ako maniwala kung paano mo silang napaniwala. Pero itong sinabi mong ito, may pakulo ako at panlilinlang. Ito yung sagutin mo. Hindi ako naniniwalang hindi mo naaalala ito.
Ah, Mister Chair? Mister Chair? Actually po, doon yata yan sa rally ng Iglesia ni Cristo na naging subject din ako po ng programa ninyo sa kay, yung dalawang pong kasama, ah, Honorable Congressman Marcoleta. Ka- Ako po yung naging subject nyo doon ni Saganang Mamamayan. Kasi ako yung nag-comment na sabi ko, dapat yung Iglesia ni Cristo kung talagang malaki yung mobilization nila, doon nila gawin sa Luneta, huwag sa Liwasan. Ah, yun yung kasi, pag sa Liwasan kasi,
Attorney, huwag mong nililihis ang usapan. Ano? Ang pinag-uusapan yung panlilinlang na sinasabi mo at pakulo.
hindi, yun po yung,
Walang kinalaman yung rally ng I N C dito.
doon ko po kita, Honorable Congressman Marcoleta.
Anong panlilinlang ang ginawa ko dun sa rally?
Yung po yatang speech nyo doon sa speech.
Hindi pa yata-yata. Kailangan siguruhin mo. Nagsalita ko doon. Anong parte ng speech ko ang nilinlang ko ang mamamayang Pilipino?
Ah, Honorable Congressman Marcoleta, yung reaction ko po yata yung speech nyo po doon sa, sa stage.
Ano nga? Kung, kung alam mo yung speech ko, ano yung panlilinlang doon?
Tingnan ko po dito sa ano ko kung ano yung, ang dami ko na po kasi naging content tungkol sa inyo.
Ah, hindi, hindi ganun. Ako kapag ka sinabi ko, alam ko ang pinagbabasihan ko. Kahit matagal na yon, maaalala ko. Pag nilinlang ako ng isang tao, alam ko. Problema sa inyo, hindi ko nilalahat ang vloggers, ano? Ako, hindi ko minamasama yung vlogs. Yan ay part ng, ano, ng ating free speech expression. At yan ay ginagaranti ng ating saligang batas. Totoo naman na kapag ka public figures, hindi dapat balat sibuyas. Hindi kagaya ng balat sibuyas ni Kong Barbers, alam ko yan. Pero hindi nangangahulugan. Kailangan i-establish ninyo. I-establish mo. Na ikaw ay abogado pa rin, kagaya na sinasabi mo, nagtuturo ka pa sa isang reputableng institusyon. At pagkatapos, eh, tinatanong ko lang ngayon, eh, ikaw ang nagbablog, eh, oh.
Basta po tungkol po talaga yung naging topic ko po kayo tungkol doon sa rally ng I N C.
Ano nga yung sinabi ko sa rally na nanlinlang ako ng Pilipino? Wala ka man lang maisip? Eh, ito yung, ito yung uri mo na hindi kailangan talagang nagbablog, eh. Nami-mislead mo yung mga tao, nililinlang mo yung mga tao. Ang dahilan ay hindi mo man lang masabi kung ano yung aking mga panlilinlang na sinasabi mo rito. Pakulo at panlilinlang. Hindi ganyan yung mga vloggers na kilala ko. Yung mga vloggers umaatake rin sa akin, pero hindi ako balat sibuyas sapagkat may basihan ang kanilang sinasabi. Yung pinag-uusapan siguro namin dito. Gusto nila niyang tingnan siguro kung ano yung mga seeds ng mga aming pinag-uusapan dito. Hindi ako balat sibuyas, pero ito, wala akong makitang panlinlang na ginawa ko sa ating mamamayan. Ikaw, ang lakas ng loob mo na mag-vlog. Abogado ka pa naman.
O ano?
Ah, gusto panoorin ko po mamaya itong ano kung ano yung specific
Yan ang hirap sa atin, Mister Chair eh.
ah, ano ano po kasi
Isip-isipin mo, bigla ka na lang gagawa ng isang vlog na ngayon ay tatanungin kita ng diretso, wala ka man lang masabi, kahit isang panlilinlang. At ang inaakala mo, baka sakaling doon sa rally.
maraming
Ibig mo sabihin, naharap ako sa rally pagkalaki-laki para manlinlang lang ako ng mamamayang Pilipino? Hindi ka, hindi ka karapat dapat na abogado eh. Hindi ka dapat magturo sa Ateneo. Sinasabi ko sa iyo ngayon, ako hindi ko inaakusahan ng mga vloggers. Kahit masasakit ang sinasabi nila, ngunit merong basihan. Meron silang pinag- pinagmumulan na, pa, na basihan. Kamukha nung, kamukha nung isang vlogger, Mister Chair. Nakita niya yung isang uh, tarpaulin, uh, isang billboard na na, na-install doon sa S L E X. Isang female vlogger, Mister Chair, na napanood ko. Itong si Marcoleta kanya, walang kahihiyan ito ha. Tanga pala eh. At ikinahihiya na rin siya ng mga kapatid niya sa Iglesia ni Cristo. Sapagkat, akalain mong gagawa siya ng billboard, isasama niya kanya si Pastor Quiboloy. Di ba niya alam na si Pastor Quiboloy ay ganyan, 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 ganyan? So, kinakailangan, Mister Chair, na sagutin ko. Ang, ang pagkakasabi ko lang po na sagutin ko, uh, Miss ka ako, hindi kita kilala, pero medyo nasaktan lang ako, pero gando na lang, pagpapasensyaan na kita, sapagkat ako'y public figure. Kung ako lang ka ako ang ginanito mo, okay lang eh. Kaya lang kita sasagutin sapagkat yung mga nakikinig sa'yo, baka malinlang mo. Baka sila'y mailigaw mo sa paniwala na ako nga ang gumawa ng billboard na yan. So ipinaliwanag ko, Mister Chair, hindi ako ang gumawa ng billboard na yan. Nakita ko na lamang po na biglang kasama po ako ron. At hindi naman po ipinaalam sa akin nung gumawa. Siguro po dahil si Pastor Quiboloy po ay tumatakbo ring isang senador, inakala niya siguro magiging maganda rin para sa kanya kung kami po ay magkasama. Eh ako naman po ay wala namang magagawa tungkol doon. Pero hindi ko na po, wala, wala na po akong reaksyon sapagkat public figure nga po ako eh. Lahat kami ay tatamaan. Ito nga po yung na, napakagandang pagkakasalita po sa Korte Suprema eh. Mister Chair, basahin ko lang, maliit lang po ito.
The interest of society, ito po ay the United States versus Bustos. The interest of society and the maintenance of good government demand a full discussion of public affairs. Complete liberty to comment on the conduct of public men is a scalpel in the case of free speech. The sharp incision of its probe relieves the abscesses of officialdom. Men in public life may suffer under a hostile and an unjust accusation. The wound can be assuaged with the balm of a clear conscience. A public officer must not be too thin-skinned with reference to comment upon his official acts. Kaya kaya ko pong, kaya ko na lang siyang itolerate, Mister Chair, yung babaeng yun eh. Pero ikaw, uh, attorney, dahil sa attorney ka, yan ang sinasabi mo, at nagtuturo ka pa sa isang reputable institution, dito lang, dito lamang sa title mo eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Pagkatapos eh, tatanungin kita ngayon kung anong panlilinlang ang ginawa ko, wala ka man lang masabi. Kaya naman kitang idemanda pero hindi na kita pagtityagaan eh, kung ikaw lang. Gusto ko lang malaman ng mga tao na walang basihan tong ginagawa mo. Para sa akin, sapat na nakabayaran sa'yo. O total, hindi na siya makakibo, Mister Chair. Tatigilan ko na siya.
And uh, with that, uh, Congressman uh, Marcoleta, that will serve as your um, uh, <laughs> time as interpellator. <laughs> Ang haba ng uh, interpellation mo. But uh, I will not deduct that that sa ano mo sa time mo, uh, Congressman Marcoleta. Uh, okay. Uh, uh, Attorney uh, Ricky, uh, you, you still want to uh, pursue your ano, or that will be it?
Ah, so yun lang po. Ah, hindi, hindi
Siguro we'll be giving you time also to ano to answer back on baka pa- panoodin mo muna yung mga vlog mo. Uh, later on, you can uh, approach us if uh, you wanted to uh, defend your ano, your yourself.
Eh, dapat nga madisbar pa yan eh. Eh,
Uh, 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 you have your time, uh, Congressman Marcoleta. We'll be giving time to Attorney uh, Ricky to uh, to defend himself.
ah,
Uh, to, to have fairness, ano, and uh, maging equal lang treatment natin sa lahat.
an- ano lang po siguro, Mister Chair?
What we wanted here is uh, to be fair, no? Para give uh, also a chance to Attorney uh, Ricky para to uh, prove himself by watching yung mga vlogs na ginawa niya. Sige, go ahead, sir.
Ah, Mister Chair, yun po yung sinasabi ko na kapag kakasuhan halimbawa ang isang vlogger tulad ko sa ganyang sinabi ko, kung public official yung naging subject ng aking vlog, ipo-prove na malicious yung intent ko. Yun yung pagkakaiba. Pagka-private naman, hindi, mal- presumed kaagad na malicious. So, yun po yung pagkakaiba. Kaya, yan, ka, yan po yung ano. Ang isa pa, Ah, ang, yung mga members po ng Congress, lahat po tayo, kahit ordinary citizens, may freedom of expression, freedom of speech. Kami ring mga vloggers, mayroon. Ang pagkakaiba lang po natin, kayo pag nasa Congress, hindi kayo pwedeng kasuhan kasi may, may privilege kayo, ano mang sabihin nyo. Pero kami, kahit vloggers kami, may pwede kaming kasuhan. Yun nga lang, ang pagkakaiba, ah, ang magiging defense talaga namin, freedom of expression. Kaya, kaya nga, kapag kinasuhan kami ng private individuals, um, ipuprove, ipuprove nung malicious kaagad ang presumption. Pero sa, pra- sa public figures, ipuprove na may actual na malice kami sa sinabi namin. Yun lang po. Hanapin ko po mamaya yung ano kasi ang dami ko na na contents na na-create kay ah, Congressman Marcoleta. So talagang hindi ko na po masagot. Pero ah, sorry po kung ano, kung hindi ko masagot agad.
Yes, we understand your ano, your uh, situation, uh, attorney.
Okay po.
Kaya nga uh, I, I have given you a chance para ma ano ma, ma-review naman po yung mga vlogs nyo.
Thank you po.
And uh, it goes to everybody as well, especially do, to those na na who have not uh, attended uh, this hearing.
Thank you po.
Uh, fair po yung ating gagawin na na pagdinig dito. Uh, pakikinggan po namin kayo at uh, titingnan po natin, babalansin po natin. Katulad po niyan, uh, may mga ganyan sitwasyon na na personal yung uh, naging uh, approach po na ni Congressman Marcoleta against him dahil nga napanood niya, and we wanted that to be clarified. But of course, uh, we have to um, uh, give chance to everybody to uh, speak at uh, ipaliwanag kung bakit. Sa, so basically, yun po ang gusto natin mangyari at it, it might help us in the uh, amendment that we wanted to uh, uh, to file dito po sa one oh one seventy-five.